Panibagong gabi tayo at panibagong adventure mga kapaders. Ay ito, nukos nakatago sa kulapuhan. Huli ka dyan. Pangkalamares bukas. Siya nga pala mga kapaders, June 7, birthday ng aking nanay bukas. Happy birthday nga pala dyan sa mga kabirthday ng nanay ko bukas, sa mga silent viewers. Ayos na itong pandagdag panghanda bukas sa nanay ko. Hanapan ko pa yung kasamahan yung nukos na yun, baka meron pa. Na ito, kanuping. Nakatago sa kulapo. Huli ka dyan. Ayos ito, sana makadala tayo ng ari-aribuhan mga kapaders para meron tayong pambiling bihon kay mama lamang pangharanda niya bukas. Ito nga pala yung kanuping na bilugan kung tawagin sa amin. Hanap tayo uli. Dito medyo malinis ang bahura. Na ito, malaking snapper ay kwartan linaw ito. Papasiguruhin ko pagpana mga kapaders. Salamat Lord, malaking biyaya ito. Huli ka dyan, gitik. Pagkakataon ito para sa birthday niya bukas. Sana may mga kasamahan pa ito para mahuli ko pa. Hanap tayo uli mga kapaders. Oy, na ito, malaking matampusa or bigan. Pasiguro pagpana uli, kaya lang medyo malikot mga kapaders. Uy, para suot sa lampin-lampin. Minto ka lang, mahuli ka sa akin. Nahanap pati iyon. Na ito na. Huli ka na. Di ka dyan makakatakas. Yung dugo ng parting hasangan. Yung nakita nyo mga mahaba na yan, yan ang lampin-lampin na tawag sa amin. Hanapan ko pa uli, baka meron pa. Uy, na ito, mas malaki ito. Bigan uli or matampusa. Persado. Isang tama lang mga kapader, sa may palikpikan tinatamaan ko. Yan kaya ang kahinaan ng malaking isda sa may parting palikpikan niya pag tinatamaan ng pana. Lalo na pag nakadugo. Yon, dito medyo malinis. Hanap tayong isda. Uy, na ito, malaking solid. Bumalagbag ka lang. Huli ka na dyan. Gabalason solid to mga kapaders. Oh, naroon pa, taligbago. Kasamula ko ng pana. Huli ka din sa akin. Aroy, madunok talaga. Malakas yata ang dagat. Tinamaan ka kahit di nakita. Nakatago sa kulapo. Ayos ito, pagbibigyan natin ang birthday niya bukas. Sana makasumog tayo ng maraming isda para makadilin siya ng arimuhan. Madunok talaga ang dagat. Gawa ng lindol ng isang gabi. Na ito, malaking kanuping.
Huli ka dyan. Gitik natin mga kapaders, pandagdag pambenta. Salamat Lord na marami. Swerte bukas ang birthday ni Mama, maraming biyaya nagpakita ngayon. Maghahanap tayo uli dito sa butas. Naroon, malaki surahan ito. Nahan kaya ang ulo na ito. Ating papasiguruhin mga kapaders, malaki ito. Ating gigitikin. Sana tama na pinakanggitikan na ito. Ayan na. Gitik ka dyan. Woohoo! Ayos ito. Salamat Lord. Malaking biyaya na naman ito ngayong gabi. Ito ang kagandahan sa bahura. Pag malinis, may isda yan. Pag madumi kaya ang mga butas ng bahura, takot ang isda dyan sumuot. Kaya naghahanap sila ng malinis na bahura. Naroon pa, malaking rodilyo galing sa sayap, lumabas sa butas. Gitik ka dyan, naudog. Ayos naman itong pandradagdag, baka makasandib lang kami ngayon ng mga kasamahan ko. Siya nga pala mga kapaders, bali tatlong buso kami ngayon. Nagsama na rin yung aming water boy. Hanap tayo uling isdang mapana dito sa butas, ating silipin. Uy, na ito, kupapa. Huli ka dyan. Ayos to mga kapaders, kukuhain ko na rin ito, may itong lagain bukas ang aking nanay. Pandagdag sa handa niya bukas. Hindi muna namin ibinta. Good size na rin ito. Hanap pa tayo. Kunting tiyaga lang, na ito pa. Malalim ang butas sa sinuutan. Pasiguro ulit mga kapaders, malaking surahan to. Huli ka dyan. Ayan, hinihila ko palabas sa butas. Masurahan tong bahurang ito. Ayan mga kapaders, malalim ang sinuutan ng surahan na ito. Sinuot ko pa bago mapana. Medyo madalang sana ang surahan dito pero malaki naman. Pag ito tinimbang siguro ko mga 1 kilo ito. Maghahanap tayo uling isda, baka meron pa. Na ito, surahan, nakasuot. At sungkitin muna palabas. Labas, umatras ka sa butas. Sige, atras. Atras pa. Yan, tama na yan. Huli ka dyan. Gitik ang tama. Sintido. Ay hindi, naudog. Akala ko na sintido, hindi palan. Mabilis pa po namin nilagyan na ito pag ito kalaking surahan. Nasaan na raw kayong kasamahan ko? Di ko na makita. Yung dalawa, si Kadivers Ingo, saka si Kadivers Rico. Baka nandyan sa unahan. Naroon pa, malaking surahan. Uy, nakalabas sa butas. Takot sa kulapo, hindi makasuot. Huli ka dyan. Gitik mga kapaders. Ayos ito. Uy, hindi bumayo yung sima ng pana ko. Buti lang at nasintro yung gitikan. Malaking pandagdag ito sa unang napana namin. Naroon si Kadivers Rico, nakapana dalawang taligbago, mag-asawa. Ayos yan, kwartang linaw yung pandagdag na yan. Ito sa akin surahan. Hanap tayo uli. Na si Kadivers Ingo naman. Ay ito, malapad na taligbago. Huli ka dyan. Hindi yata ito napansin ni Kadivers Rico itong kasamahan. Buti nasumpungan ko na lang ito. Malapad pa naman ito. Simpuhan ito sa ilalim ang magandang bahura. Pag nakada ng magandang bahura, may panain. Pero pag wala, madalang. Kahit madalang man, malaki ang surahan. Sobrang lakas ng agos dito sa bahura. Hindi kayang manalumpang. Utay-utay lang ang abante. Ay ito, taligbago, malapad. Masama pa ang pwesto. Ating sungkitin muna. Yun, tumagilid na. Huli ka dyan. Ayos na itong. Uy, mayroon pang isa mga kapaders. Nayan pa yung kasawa. Kasauli ng pana.
Huli kayo parehas, mag-asawang taligbago. Unti-unti nagpapakita ang taligbago, naghahabagat na kaya mga kapaders, hanging mauban. Hanap pa tayo ng isda dito sa butas na ito, nakasuot, kanuping. Huli ka dyan, naudog natin, gitik yan. Siya nga pala, dyan sa magkatanong dyan kung taga saan ako, dito ako sa Quezon, Jomalig Island, kung saan dinadayo ng maraming turista. Hanap tayo uli, pakita naman kayo. Ohoy, na ito, pangkalamares, malaking nukos. Gitik ka dyan. Ayos to pandagdag, na dalawa nating nukos sa unang pana. Itong mga nukos, hindi ko ibenta mga kapaders. Tama itong lutuin bukas. Kahit kaunting handa, ayos na yon. Ang importante, meron tayong pagkasalu-saluhan. Hanap tayo uli dito sa butas na ito. Kausir, nakasuot. Tagot sa lampin-lampin. Yung sinungkit ko palabas. Ayan na. Yan ang lampin-lampin mga kapaders. Ayan, yung binangga ng isda na yan. Kaya takot ang isda yan. Kaya ang kausir nakasuot. Tago ang ulo. Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyaga lang. Ohoy, na ito. Kasalubong natin. Snapper na naman. Malaki ito. Maganda ngayon nating huli mga kapaders ng mga isda. Halos pili. Kahit snapper dito sa bahura, malalapad at malalaki pa. Hanapan ko daw kung mayroon pang kasamahan. Dito sa butas atin silipin. Naroon may isda mga kapaders sa kasuot. Uy, kaya hindi ko makita. Uy, pati camera, sala-sala pagka-video, hindi na makita yun. Sinungkit ko mga kapaders para pumihit yung ulo. Grabe ang pagkasuot, ayaw magpakita. Bahala si Batman, kung tamaan sa hindi, yun tinamaan man. Ano isdain kaya ito? Ay, lapu-lapu mga kapaders, sibungin or sono. Ito na naman Lord, ang walang sawang pasalamat sa magandang biyaya ngayong gabi. Siya nga pala mga kapaders, pasensya po dyan sa mga nagko-comment. Lagi daw si Lord ang bukang bibig ko na sinasabi lagi. Na ito, dalagang bukid. Huli ka na dyan. Malapad na rin ito. Ito yung dalagang bukid kung tawag sa amin. Mamaya ang hanapin ko, lalaking bukid. Hanapin ko rin yung lalaking bukid kung nasaan talaga yon. Hanap tayo. Uy, na ito, kauser or liglig. Huli ka dyan. Palikpikan ang tama lagi para panghinain ka ng isda. Para hindi nakakapresa ng malakas. Ito nga pala mga kapaders, pinakamalaki nitong kauser na ito, 3 grams lang. Dito naman tayo sa kulapuhan. Gawa kayo ng agos. Anong isda yung kayo humirit na yun? Ating sundan daw kung saan mapunta yun. Nahanap kaya yung sumuot. Yoy, dito, barawangan. Malalim ang butas mga kapaders. Dito sa butas baka sumuot. Atin sisilipin. May tayong. Atin maalisin muna yung mga kapaders. Baka tayo matinik ng tayong na yan. Mantak yan. Yan, layo. Layo yung tayong. Sisilipin ko ang butas. Baka nandito sumuot. Uy, na ito, malaki. Anong isdain kaya ito? Malaki. Huli ka dyan. Persado mga kapaders. Oh, ito na. Oy, huwag sana makabunot. Nakabunot pa. Ulitin ko. Huli ka na dyan. Di ka dyan makakabunot.
Malaking kanuping pala yung mga kapaders yung napansin ko kanina doon. Kaya pala ito humirit ng langoy. Ano raw kaya kung lutuin ko ito bukas sa birthday ni Mama? Malaking kanuping na rin ito. Baka ito mga 1 kilo, susubra pa. Ganitong klaseng isda ang na-jackpot ito sa amin. Mga huli ng mga parakitang, yung mga parakawil. Hanap tayo ulit. Tiyaga-tiyaga lang na ito, kamilo. Malaki na rin ito mga kapaders. Kukuhain ko ito. Lagayin bukas. Huli ka dyan. Ayos na itong pangarahanda niya bukas. Talagain niya. Ito nga pala yung gamot sa mga high blood mga kapaders, lalo pag mataba. Oras nga pala ngayon, alas 9:30. Maya-maya maahon na rin kami at mauwi na. Isang dive lang tayo mga kapaders. Ito surahan. Pasiguran patama sa mata nang di makabunot. Ari man ang huli kong surahan mga kapaders. Maupo na ang sinaya ko ngayon. Itong aking nilagyan, pag ito puno, pinakang ko na ito, kalahating styrofoam. Hanap tayo ulit. Tiyaga-tiyaga lang. Na ito, dalawang isda, isang suga. Dito ako sa kanuping mapana. Huli ka dyan. Yung suga na yun, masarap yun. Inihaw mga kapaders, kaya matigas kaliskisan. Madalas din nasibad yun sa mga parakawil, suga na yun. Na ito pa, kamilo, pangalawang kuha natin. Ating kukuhain ito mga kapaders. Huli ka dyan. Ito nga pala yung masarap makasipit, pumuputol ang daliri. Gusto ko lang ito sa kamilo, pag nilaga, sipit laang, yan ang malaman. Hanap pa tayo. Tiyaga, tiyaga. Oh, hoy, na ito, mas malaki. Snapper uli, pasiguro. Giti ka dyan. Ayos ito. Salamat Lord. Ganda ng kulay ng snapper. Pag nagigitik, maringal ang kulay. Akala mo silver, na reflex ang kulay niya sa lingsang spot. Hanap pa tayo. Nahan pa kayo. Pakita kayo. Na ito, kamilo ulit mga kapaders. Uy, nakasuot laang. Ayaw lumabas. Papasipitin ko sa dulo ng stainless ko. Saka hihilahin ko mga kapaders. Sumipit ka na dyan. Kumagat ka na dyan sa dulo ng pana ko. Sige, kagat. Ayan. Kumagat na rin yun. Lumabas din mga kapaders. Bumalik pa sa loob, talagang mailap. Ay, lumabas ha. Sige, kagat pa. Kagat, sige. Yan. Kayo, lumabas din mga kapaders. Di ka makakatakas sa akin. Huli ka na rin sa akin ngayon. Pangatlong kuha, kamilo. Huli ka na dyan. Kunting ingat lang mga kapaders, baka tayo masipit na ito. Persado ito. Pumuputol yung daliri itong kamilong ito, pero masarap man ito kainin. Hanap na naman tayo. Na ito, Rodelio, nakasuot sa malaking butas. Pasiguro ulit pagpana, pandagdag na naman. Mataan tama, gitik natin. Ibubukod ko ito, aking iihawin bukas. Pampulutan. Hindi muna ako malaot bukas. Birthday ni Mama. Magandang bahura ito mga kapaders, may isda na naman. Ohoy, na ito, lapu-lapo. Maya-maya, nagitik natin. Ito ang maya-mayang nasa dagat, wala sa gubat. Ito rin yung first class na isda. Pag nahihiluhan, lalong napula ang kulay niya mga kapaders, itong maya-maya. Hanapan ko pa, baka meron pang kasamahan yun. Ohoy, na ito, malaking snapper. Hindi pa nagitik. Huwag sanang makapunit, huwag sanang makabunot. Uy, masama ang tama mga kapaders. Ah, nakatanggal na. Yun natin yung ulitin mga kapaders. Buhay pa.
Huli ka na dyan. Uy, persado pa, di pa nagitik natin pangalawang pana. Na ito pa sa butas may nakasuot, huwag kang malikot. Ito mga kapaders, pinagkaiba ng kanuping saka snapper. Ang kulay ng snapper parang silver, itong kanuping naman medyo madilaw ang kulay niya mga kapaders. At saka pati itong snapper, malaki ang mata, itong kanuping maliit laang. Pero ang presyo niyan ay isa laang, 130. Na ito pa, malaking nukos mga kapaders, mayroong kinakain na isda. Uy, bantor! Kakasako ang pana. Ikaw ang huli kong nukos ka. Ayos mga kapaders, hindi lumalas yung nukos. Kahit nilalapitan ko na. Sala, hindi tinamaan. Malapit na nga, sala pa. Otro, yun, tinamaan din. Bibitawan mo rin yung kinakain mong yan. Ayos itong pangkalamares bukas. Hanap tayo ng isda, baka meron pa. Na ito pa, surahan uli mga kapaders. Giti ka dyan. Ayos na ito, kahit nakabunot, dadakutin ko na rin ito. Yan. Dinukot ko sa butas mga kapaders. Baka ito mga 7 gramos. Susobra pa. Ayan mga kapaders, si Kadivers Rico, inay, puno ang sinaya, puro surahan, malalaki. Ayan, maahon na rin kami. Oy, mapupulit na sinaya mo, buti napansin mo kaagad. Nasaan si Kadivers Ingo? Akin lalapitan mga kapaders, kung maraming huli din. Na ito ay kalahating sinaya mga kapaders, ayos na yan. Salamat Lord. Maahon na kami at mauwi na rin. Isang dive lang kami mga kapaders. At bukas maluto pa kami. Na ito na mga kapaders, isang dive lang namin. Sobrang isang kahon aming nahuli. Ayos na ito, pambigas na naman. Saka panghanda ni Mama bukas, bibigyan ko man, bibilhan ko ng mga panghanda kahit kaunti. Ayos na yun, kahit kaunti pagkasalu-saluhan. Importante, mayroong handa kahit kaunti si Mama. Abang-abang lang sa pag-uwi namin mamaya. Nilalagay na sa styrofoam. Na ito na mga kapaders, nauwi pa lang kami galing laot. Ito, malaking sunoy, napana ko. Oversize yan mga kapaders. Ayan, ayos na ito. Maraming surahan sa bahurang iyon. Babalikan namin yun pagkalipas ng birthday ni Mama. Yung makasamahan ko, mairinom daw. Na ito pa mga kapaders, sa sinaya ni Kadivers Rico. Ayan, punong-puno. Puro surahan saka bibiyayan mga kapaders. Sobra kaya dun sa styrofoam. Hindi kasya. Na ito nga pala mga kapaders, yung nahuli kong kamilo. Saka yung mga banagan, nahuli ni Kadivers Rico yan, saka ni Kadivers Ingo. Na yung isang kopa nahuli ko, malaki na yung mga kapaders. Ayos na yung pambangot sa bihon. At yung partida ng bangka, hindi ko na kukuhain. Pa-birthday ko na lang kay Mama. Pati na rin kalahati ng parte ko, bibigay ko na rin. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito na yung aming kinita lahat sa isang dive laang. 4,459 ang gastos, 430. Mayroon pa kami binta sa labas, kaya dinagdag mga kapaders. Ayan, maraming bibiya. Pulutan yan mga kapaders. Kaya natira, 4,379 divide 5, bawat isa parte yan, 875. Ayos na yung mga kapaders. Yung parte ng bangka, bibigay ko kay Mama, saka yung kalahati ng parte ko, bibigay ko na rin. Para sa birthday ni Mama ngayon.